Ganito din ba ang daan nyo kapag naghahakot kayo ng mga lukad galing sa bundok? At kailangan mo pa itong habulin at alalayan para hindi matumba ang mga sakay nito. Sabayan pa ng napakadulas ng daan gawa ng walang tigil ng buhos ng ulan. Nagluto na rin pala ako dito ng ginataang pako para sa aming tanghalian. At sinugba na saging para sa aming merienda. Tara mga tropa, samahan nyo kami sa aming adventure. Kamusta mga padi, mga tropa? Ngayong araw pala ay pupunta ulit tayo sa aming payag sa bundok. Pero bago yan, habang naglalakad ako dito sa daan ay may nakita akong tambo. Isa pala itong bunga ng pili na tumubo na dito sa lupa. Alam nyo ba mga tropa, kapag nakakakita ako ng ganito ay lagi kong kinukuha ang dating laman nito. Malasa at malinamnam kasi ito kapag kinain mo. Napakadami din kasi nito dito sa aming lugar.
Yahala!
Pagdating ko nga sa aming payag ay agad akong nanguha ng mga pako. Dito lang pala yan sa paligid ng aming payag. Maglakad-lakad ka lang dito sa paligid ng aming payag, madami ka nang makukuhang ganito. Halos isang linggo na ganito ang ulam namin. Pati nga tae namin ay kulay green na rin. Baka pati kulay natin ay maging sihok na. Sinahugan ko lang pala ito ng maanghang na sardinas. Ganitong luto lang ay napakasiram na niyan mga tropa. Sa puntong ito ay nakaparking na itong mga pakapang natin. Ito na yung gagamitin natin para hakutin ang mga lukad namin. Nandito na rin ang tropa natin si Jason. Isa rin siya sa masaog ng lukad natin. Pero bago yan mga tropa ay kumain muna tayo. Magtatanghali na kasi. Grabe, napakasarap talagang kumain dito sa payag mga padi. Makakadami ka talaga ng kain kapag nandito ka sa bundok. Pagkatapos niyan ay may nakita ko ditong kalibo na saging. Agad ko tong sinugba sa baga para gawin naming pang merienda mamaya.
Yahala!
Bago kami bumiyahe ay kumain muna kami nitong kalibo na sinugba para hindi kami magutom kapag nasiraan kami sa daan. Mahirap na, baka magkaberya mamaya. Dapat busog tayo. Sa parting ito ay kinarga na ang mga lukad na hahakutin. At dali-dali nang ipinasok ni Jason ang kalabaw sa patuloy. Sa mga oras na ito ay naghanda na kami at nagsimula ng bumiyahe. Buti na lang sa mga oras na ito ay tumigil na ang buhos ng ulan. Pero ito ang pinakamahirap bumiyahe, lalo na't madulas ang daan. Dahil mahirap alalayan ang pakapang kapag ito'y bumubulusok na. Kailangan pa namin kasi itong sakyan kapag tumatagilid na ang daan. Oo tropa, para hindi ito tumagilid at matumba. Napakahirap kasi nitong itayo kapag tumagilid na ang pakapang. Dahil sa sobrang bigat ng karga nito. Ito ngang sibal ay dahan-dahan lang, baka madulas daw siya. Buti na lang talaga ang mga kalabaw namin ay sanay na sanay na sa mga ganitong daan. Kahit mabato at maputik ay dahan-dahan lang sila. Napatakbo na nga ng mabilis si Jason dahil naiwan na siya ng kalabaw. Sa parting ito ay nandito na kami sa kalagitnaan ng aming biyahe. Konting pahinga lang muna kami dito, sabay tanaw dito sa napakagandang tanawin.
Yahala!
Hanggang dito na lang ang ating video mga tropa. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit sa ating susunod na adventure.